R M N Network News.
Sa iba pang mga balita, sospek sa pagpatay sa isang kapitan sa Laur, Nueva Ecija noong Hulyo, na aresto na. Kasama natin sa balita Radyoman Ace Blanca ng R M N Nueva Ecija.
Bumagsak na sa kamay ng batas ang twenty-five anyos na lalaking suspect sa pagpaslang kay Barangay Kapitan Cesar Asuncion ng Barangay San Isidro sa Laur dito sa Nueva Ecija. Kung matatandaan, si Asuncion ay binaril at napatay noong gabi ng July thirteen, twenty twenty-five. Ang suspect na residente ng Barangay San Isidro ay inaresto sa bisa ng arrest warrant para sa kasong murder na inisyu ng R T C Branch forty ng Palayan City. Sa ulat ng pulisya, isinagawa ng mga operatiba ng Gabaldon P N P ang operasyon sa Barangay Bagting na nagresulta sa pagkakadakip sa suspect. Nakuha pa mula sa lalaki ang isang caliber forty-five pistol at magazine na may lamang mga bala. Sinabi ng pulisya na inamin daw ng suspect na hindi rin daw siya nabayaran ng buo sa usapan nila ng mastermind na halagang one hundred fifty thousand pesos na bayad sa kanya. Naharap ang suspect sa kasong murder at sa karagdagang kaso ng paglabag sa Republic Act one oh five nine one. Kasama mo sa R M N Nueva Ecija, Radyoman Ace Blanca, TatakRMN.
R M N Network News.